Hello guys, welcome back to my YouTube channel Don Kulit is back Nga pala, dito po tayo sa Mumunting Garden Yan, nakikita nyo po yan Meron po tayo Mustasa po. Mga press na press na mustasa Kasi so, dami na niyang dam Yan po Mga mustasa po meron din San Fernando Gabi San Fernando at meron din pong mga saging meron din pong makukuha ng talbos ng malunggay at meron din po na kamoting kahoy saging meron din po na yan, okra nampo okra, sula, po yung ating mustasa. Mga ilang araw na lang po. Harbisin na siya. Ito po, may natubo pang okra, tsaka ampalaya. Ito. Itong gulay. Mga gulay-gulay po. yan po dahil po niyan pag lumaki po yan dami niyan marami tayong mapapamahagian na na yung paglalalal na yung paglalalal na yung paglalalal na yung gulay gulay yung may orar po, may kamotin ba kahoy pa po. May patani, sili. po. Saka okra. Ayan so, Thank you for watching po. Magandang hapon po.